<laughs> Say good morning to your viewers na. Sige na. Hello guys, good morning. Good morning guys. Ito po kami ni Papi sa tindahan guys. Naulian na ang sapot ni Papi guys. Okay na si Papi ngayon guys. Mm. Gawas ka? Magawas ka? Karon na ighuman. Magpainit ka na? Magpainit ka? O langaw? Nailangaw? Hmm, nailangaw. Yan, good morning, good morning mga langga. So, happy Saturday, happy weekend. So, ito po si Papi guys, update niya ngayon. Kinakarga ko lang muna siya. So, unti-unti lang muna kaming magsasayaw. Hindi po ah, grabing pagsasayaw guys kasi ano, hindi pa pwede. Karga ko lang muna siya ngayon. Shout out. Good morning, happy weekend. July twenty-six, two thousand twenty-five, araw ng Sabado. Update ni Papi ngayong umaga dito sa tindahan. <clears throat> Bagong ligo po si Papi guys. Bagong ligo. Bago ni siyang ligo mga palangga. Maaga po itong naligo si Papi. Mga six A M siguro to naligo siya. Kung giligog sa'yo mga palangga kay nangangamoy. Kanina nagtatampo ito guys. So ngayon okay na siya. Okay na ang iyang mood. Okay na ang mood ni Papi ngayon. Nagbantay kas langaw? Hmm? Nagbantay kas langaw? Nagbantay kas langaw, no? Na guys, good morning guys. Tapos na po ako naligo guys. Giligo kog sayo ni Mama Lisa guys. Mogawas ko ron guys. Kiniingon si Mama Lisa guys, pagawason ko niya guys kay para mauga akong bulhibo guys. Basa pa kay ko guys oy. Di pa kiss oy. Di pa kiss ni Mama oy. Mm. <laughs> Di ka pa kiss nako na.
Kinahanglan og mogawas ron ha, dili na moadto dito sa imong gikuanan ha. Kay na mabunalan ta nagi kag balik pangga. Basta mogawa mo balik ka dito sa imong gi istaran ganinang buntag. Kapoy ba kay ligo nimo anak? Nya bugat pa kaayo ka. Kinahanglan magbehave ang bata, di magpabadlong. Nakasabot ang bata. Bless mama bi. Taga Santo. Kaluyan sa Ginoo ang batang gwapo. Nga luoran. Luoran kay ni akong bibi guys oy. Di matabang kaluoran ani guys. Pero pinangga kay ning mama oy, bisag luoran. Mura man ginig tinuod pong tao guys. So gini ni kaon guys, nanluod gid siya guys. Mukaon ra ni ro gutomon. Nanluod si Papi. And thank you for watching mga palangga. Ito lang po muna ang update ni Papi ngayong umaga. Happy Saturday. Happy blessed weekend sa atong tanan. Bye-bye.